Multicab, ayaw umandar. Ano kayang uh, sira nito? Hanapan natin ng sira.
May sira niya, may are.
Yan.
Nakasahod na to eh, ng dollars kay Meta.
Hanapan natin ng sira.
Oh, kay Meta.
Ayun.
Ah, siya ang vlogger.
Multicab. Ano ba to? Mm-hmm. Kaya pala di umaandar. So, ayun. Tingnan natin kung mayroong kuryente.
Binablog talaga nila yun. Taon pa bago ko pala te.
Ayan. Tingnan muna natin kung ano, may kuryente.
Tapos namin dito.
Pag may kuryente, doon naman tayo sa gasolina. Yan, yan si partner. So, ayan. Tusukin natin ng ano, screw. Check natin kung may spark.
Hindi, hindi po nakasusi.
Yan, ganyan lang mga paps. Ayan, start natin ganyan. Start. Ayan, tingnan natin may kuryente. Meron ah. Meron. Meron. May kuryente. Start. Oh, parang nawala yung kuryente ah. Nawawala wala ang kuryente mga paps.
Hmm.
Ayan. Start ko. Si partner.
Sandali.
Ayan, hinahawakan lang ang dulo niyan, hinahawakan.
Sige.
Sige.
Go.
Oh, meron.
Meron.
Meron mahina, ano.
Pula.
So, doon tayo sa kalbuladol. Baka walang ano, gaya to na na pumapatok. Buksan natin kay Kuya Doy. Fly me to the moon and let me play among the stars. La da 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 da. As I like Jupiter and Mars. In other words, hold my hand.
Ha. Ay, hirap mahaba nga.
In other words, darling, kiss me.
Alam mo, dating ganyan sasakyan ko.
Ah, buksan natin ito mga paps para magkaalaman kung ano nga bang uh, diferensya dito. Kasi meron siyang kuryente doon sa kanyang spark plug. So dito tayo magbubukas. Yan. Bagong ano lang to, ah, bagong pintura. Ayan. Mm-hmm. Ayun. So bagong pintura mga paps, F six E na makina. Ayan. Ito yung kanyang uh, karburador. Parang stock up na ata. Ayan. Ayan. Madumi ang karburador. Ayan. Madumi karburador. Madumi mga paps. On.
Tingnan natin kung may fuel pump na lalabas on susi. So wala, walang gasolina. Teka.
Marami po.
Marami.
May may gamit.
Tanggalin natin tong uh, fuel supply. Yan. Hugutin natin. Dapat pag unang susi,
Hindi nga, ano, Petron.
uy, ay may gasolina doon na lalabas. Teka, on susi. Mahina. Ayaw labasan. Ayaw labasan. So ayaw, no. Dapat may gasolina to napapasok. Oh, Rigondo. Up, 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 up. Wala. Walang gasolina. So ang sira nito ay fuel pump. So bago sa fuel pump, doon muna tayo sa relay fuse. Yan. Patayin natin, oh. Kita-kita naman dapat pag unang susi may lumalabas na gasolina. Fuse check. Oh, check yung fuse, oh, walang gasolina. Andito kanyang fuel pump. Ayan. Hala, bakit ganyan tsura ng fuel pump? Oh, nakatanggal, oh. Ayan kanyang fuel pump, walang naka, nakatanggal siya, oh. Ano kaya na itsura dito, mga paps? Oh, ayan, oh. Ayaw gumana nito. Kaya pala. Ah, sige, partner, ano mo dyan yung fuse? Ayan. Sige, on susi, on, on. On. Up. Patay. Patay, susi, patay. So, gumagana ito mga paps, gumagana, no? Pag walang susi gumagana, kaya lang walang lumalabas na gasolina. Gumagana naman siya. Saan kaya yung problema? Gumagana naman. Walang ano to, walang mahigop ata na gasolina. Pero may laman naman.
May laman po yan.
Ah, okay. So pag may laman pero gumagana, ayaw pa rin maglabas ng gasolina. So sira itong fuel pump. Sira kasi. Ma'am, ilan yung kinarga na gasolina?
Kailan ba tayo nagkarga ng gasol? Mga apat na tatlong araw pa lang.
Magkaano yon?
Ah, sampung litro yan, nakalagay.
Tatlong litro?
Ah.
Ay, dagdagan pa natin, isang galon pa ulit.
Isang galon pa.
Oo. Ayun, uh, bibili muna tayo ng gasolina, isang galon ulit. Kasi itong fuel pump mga paps, gumagana naman siya. Kaya lang walang uh, lumalabas na gasolina. So ang gagawin natin, dagdagan natin ulit ng uh, gasolina isang galon. Pagka ganun pa rin, papalitan natin itong kanyang fuel pump mga paps.
Nakita ng ano.
So, ayun mga paps, uh, nagdagdag kami ng gasolina, inakala namin na wala ng laman, eh putek, umapaw. Full tank na full tank. So ngayon chinik ko ulit yung hose pala, ayan, malambot na dito yung hose, malambot na siya. Hindi na makahigop ng gasolina. So, eto, labas tayo. Yan. So, ito yun yung hose, oh. Pinalitan natin ngayon, tingnan natin kung lalabasan na to ng gasolina. Yan. Dito tayo sa loob. Asa na? Tingnan natin kung uh, lalabasan na. Sige partner, on lang susi. On. Mm-hmm. Patay, patay, patay. Hmm. Hop. Mm-hmm. Yun na, nakita niyo naman mga paps, di ba? Kitang-kita naman, di na kailangan paliwanag. Lumabas. So ayan. Ang tanong, aandar kaya? Yeah. Kahit may gasolina na, minsan hindi umaandar yan. So ayan, uh, club muna natin, bebe.
Pagka may salamin kang ganito, side mirror, bayaran ko na lang.
Hmm?
Ganito. Tapos papalitan ko rin ito, isa yung wiper. Mura lang wiper, isang daan.
Uh-huh. Asa na? Sige. Yung partner, start natin. Sige. Sige. Oh, ito natin. Sige. One more time, bebe. Yun, ha, ha. Umandar. Okay. Di ba mo kung may minor? Very good.
Ah, ang galing!
Patay, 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 patay.
Patay, patay, patay.
Tingnan natin kung ang ka. Naman ito ay one click.
Yan, mga click.
Tingnan natin one click mga kamamayan, one click.
Sa ko, one click.
Ayun, umana na. Ay, ay. Oh. Ayun, umana na mga paps. Okay na. Okay na, okay na. Goods na. Very good. Okay, okay na naman. So, uwi na. Si partner. Uwi na, uwi na. Goods na. Hindi na kailangan ng road test. Maandar na eh.